Okay, eto ha. Pakinggan natin to si Senator Bong Go. Naglabas siya ng kanyang ano eh, ng kanyang saloobin. Medyo ilang porsyento lang naman na medyo nagalit siya or hindi naman siguro siya nagalit. Parang sumama lang loob niya, parang ganon. 'Di ba alam naman natin na si Senator Bong Go hindi yan nakikipagbardagulan. Parang kung nakikita natin siya, parang hindi siya nagagalit, ganon. Hindi yan nakikipag-away like that. Eto yung napansin niya ha. Bakit daw? Eto, yung personal niya na bigay na hindi galing sa DSWD. Bakit pinagbabawalan na banggitin yung pangalan niya? Yung mga binibigay niya ng mga vitamins, face mask, groceries, na para sa mga apektado, di ba, ng mga calamity, ng mga disasters, like that. So yun yung napapansin niya, bakit hindi pwedeng banggitin yung pangalan niya? Bakit yung mga ibang mga politicians, bakit binabanggit nila yung pangalan niya? Naging selective ba sila? Takot ba sila? Di ba? Eto, bakit sa AICS na yan ha? Nandoon ang buong pamilya ng Tulfo, 'di ba? 'Di ba pera yan ng taong bayan? Yun yung concern niya, hindi naman kailangan pa na nabanggitin yung pangalan niya na galing to kay Senator Bong Go. Hindi naman ganun. Ang gusto niya maging fair lang. Bakit naging selective? Bakit sa kanya hindi pwede? Bakit sa iba pwede? 'Di ba? Yan ang naguguluhan yung ano eh. Kaya ito, pakinggan natin to si Senator Bong Go ha. Kasi parang yung AICS na yan, program, parang nagagamit na ng mga politiko eh. Parang kunwari, 'di ba? Sila na ang nagbigay, galing sa kanila, parang galing na sa kanila yung pera. Pero yun pala ay pera ng taong bayan. 'Di ba? Ginagamit nila yung pangalan nila, nandoon yung mga malalaking pictures nila para sabihin na sila talaga ang may concern. Sila yung may pagmamahal sa bayan. Sila yung may pagmamahal sa kanilang mga nasasakupan, 'di ba? Para sabihin na ang bait-bait niya talaga, parang ganun. Pero hindi nila alam, pinaglalaruan lang kayo ng mga politician dyan, 'di ba? Ganun. Sige, pakinggan natin to.
Kailan ho ba ito bibigyan ng ayuda mula sa AICS? Ang listahan ng qualified beneficiaries na naisumite naman sa inyo sa deadline na kayo mismo ang nag-set. Madam Chair, ako po'y kadalasan na tumutulong po sa ating mga mahirap nating kababayan. Nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito, no? Personal ko ito. Hindi po ito mula sa DSWD, yung mga grocery packs, akin po yan, pagkain, pinapamerienda ko sila, pananghalian, vitamins, mga face mask. At gusto ko talagang tulungan sila yung mga naging biktima ng sunog, lindol, putok ng bulkan, buhawi, at iba pang disaster. At Madam Chair, napag-alaman ko lang po na pinagbabawalan po ng DSWD na banggitin po ang aking pangalan. May tanong lang po ako dito sa ating Regional Director, to Maria Angela Gupalan. Go ka pala, ma'am. Go ka rin pala. Ating field office. May tanong lang po ako sa inyo. Unang-una, totoo ba ito na bawal po banggitin ang aking pangalan, pero sa ibang politiko, hindi po bawal?
You're under oath po, ah.
Senator, yun po ang aming,
You're under oath.
yes po. Akin po as Regional Director, wala naman pong explicit na instruction na pagbawalan. Pero po sa akin, dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa, I think it's best not to mention. Otherwise, baka po kasi kami
Ma'am, specific po.
tawag dito, mapagsabihan.
Specific po ang pagbabawal ng pangalan ko. Bawal banggitin ang pangalan. Sa totoo lang po, hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin, bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin?
Senator, wala po akong naalala na may explicit instruction na parang yung sa inyo lang pong pangalan. So it applies po to everyone.
Sigurado po kayo? How about sa Alaminos? Wala kayong inutusan sa Alaminos? Empleyado nyo po sa DSWD sa Alaminos, wala kayong inutusan doon?
Ano po sa
Hindi kayo nag-conduct ng briefing na bawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi nyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin nyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno, tulong po ito sa mga mahirap.
Grabe.
Huwag lang po tayo maging selective, ma'am. Huwag niyo po haluan ng politika. Sa totoo lang po, ito pa ang pangalawa.
Yes po, Senator.
Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal ako pumunta? Bakit si Senator Imee, our chairperson, pwedeng pumunta?
<laughs> Nagulat si Senator Imee.
Pakisagot, you're under oath.
Yung mukha.
Oh, hindi niya masagot, Madam Chair. May, pangatlong tanong ko, pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget ninyo. Panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of President Duterte, walang pinipili.
Ang
Ang nagdala noon, si Secretary Rolly Bautista, isang dating sundalo. Walang pinipili po yon. Hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin, pero wag niyo naman sanang ipagbawal na banggitin. Wag niyo naman sanang ipagkait na kung meron po akong gustong dalahin sa natulong sa kanila. Akin naman yun, ma'am. Eh. Personal ko naman yun. Personal ko po yung grocery pack. Personal ko po yung Jollibee. Kung gusto kong pakainin, gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin sa panahon ng kanilang kalungkutan, mapasaya ko man lang sa kanila. Eh bakit niyo naman po ipagkait sa kanila yan? Hindi niyo naman po pera yan, ma'am. Besides, sarili ko po ito, ma'am. Kung pupunta man po ako doon, eh, akin po yun. Huwag niyo naman sanang ipagbawal. Eh ngayon, nandito ang inyong secretary. Eh, pwede naman siguro sagutin ng ating mahal na secretary yan. Bakit po ganon, sir, naging selective po tayo? At meron lang po ako isa-cite na isang instance. Halimbawa, dito sa ano, sa Isang lugar, Secretary Rex, sa Mindanao. Merong due doon for payout na dapat nang ibigay sa kanila. Eh nung pumunta ka, naka-hold yun for how many months? And then nung pumunta ka, dinoble mo. Dinoble mo.
Diba napaka-unfair?
Dinagdagan mo, dinoble mo.
Parang
Pwede pala yung ganon. Kasi ikaw yung
grabe, no? Pagbabawalan mo yung tao na yan, di ba? Pero yung iba, pwede. Ang sama ng mga ano ngayon ha.
pumunta. General Santos City, sir.
Mga andyan sa pwesto nila.
Senator, this was during the earthquake.
Hindi po. Recently lang po ito. Meron pong due for payout na po doon mga indigents, no?
Senator,
Maybe biktima po ito ng earthquake o disaster, due na po. So nagmakaawa sila sa inyo, sir. Matagal na po itong validated list na ito for payment na po ito. Ngayon, nung pumunta ka, sige, release niyo na. Secretary Rex, one more question.
Madam Chair,
Hindi ba ito na nagagamit sa politika ninyo?
my politics.
Yeah.
Senator, I'm not.
One question, for the record. Are you running for the Senate?
Senator, I'm not running for the Senate. In fact, yes, and in fact, I even wrote all the public polling firms to remove me from the list.
Oh, alam ng tao yan. Okay. Okay. And then,
Yan, pagalitan nyo yan, Senator.
And I think I communicated that so many times.
okay, so don't be selective. Alam ng publiko yan. Nakikinig ang publiko natin.
Ang daming gumagamit sa AICS ha, sa Tupad at saka sa DSWD program na yan.
Senator,
Ilalagay talaga nila yung ano nila, mga mukha nila dyan. Para kunwari, sila yung nagbibigay. Galing sa kanila yung pera.
Madam Chair, if I may respond. First of all, hindi ho ako pumunta ng General Santos this past couple of months.
Pero sa taong bayan lang pala, diba?
This year, if I can recall, pumunta ako sa General Santos na nag-earthquake ho sila.
Region
Gagamitin ang taong bayan para makuha nila yung loob.
12.
Diba?
12 was, the last time was last year, late last year ho.
Last year. Yeah, last year.
Yes, late last year, if I'm not mistaken.
Gagamitin lang din naman yan sa politika ng mga ano yan,
Yun pa nga yung September na mga listahan.
Senator, let me,
Yun pa yung September na listahan.
nakaupo dyan.
Ang tagal na validated list na siya. Nagmamakaawa sa inyo from August, July, August, September, hanggang umabot na lang ng, well, kailan kayo pumunta ng,
Senator, kung pumunta ho ako doon right after the earthquake twice.
kailan nga po yun?
Kailan ba yung earthquake? The earthquake was end of the year.
Remember, lumapit sa iyo yung mga local officials. And then, you ordered them to release the AICS kasi lumapit sa iyo personal, di ba? So, kailangan bang lumapit sa iyo personal?
Senator, no, Senator, let me just qualify ho. Lahat ho ng binigay niyo na list sa amin, we're vetting it one by one.
Grabe. Tama ng
And we've already given you assurance that we will release it, all the list that you gave us.
Senator Rex, you check your record.
Secretary, I don't have any intention of running the Senate.
Hindi, kapatid mo yung kasama ko rito. Secretary Rex Gatchalian, you check your record.
Senator, let me,
General Santos City, meron silang validated list. Napakatagal na nilang nag-antay. Ilang buwan silang nag-antay doon. Pagdating mo doon, okay, release. Doblehin mo. So, ibig sabihin,
Senator, Madam Chair, if I may just clarify ano ho yung nirelease ko. Ah. Ang nirelease ko doon, emergency cash transfer. That's why the amount is bigger. Hindi ho ako nag-release ng AICS. In fact, the mayors came to me, we met there with the governor. Emergency cash transfer ho yung doble na sinasabi niyo. Hindi ho ako nag-release ng AICS. It's emergency cash transfer.
Kaya nga ang punto ko doon, sir, ilang months na yung nagmamakaawa yung mga beneficiaries. So, bakit nyo pahirapan? 3,000, 4 na buwan, 5 buwan, nagmamakaawa.
Senator,
Hindi nyo naman pera yun, sir. Pera ng taong bayan yan. AICS po yan.
Madam Chair, if I may clarify again. First of all, Madam Chair, I'll have Director Wentz explain the details of what we've done with the list. Pero a while ago, may inamin ho ako na nagkaroon kami ng problema sa sarili naming financial management office. That's why we were having cash shortfalls in some of our regions. NCR, oho. And we have addressed that. Aminado ho kami, there were delays to the commitment to the senator, but we have all intentions of paying those lists that have been vetted and clarified, that have been checked already. But ako, I put my admission that na-delay yung iba because of what I admitted a while ago. We found out that meron kaming late submission sa DBM ng aming cash requirements. But we assure you that in the second quarter, we will clean that list.
Sir, 4 months, 5 months nag-antay yung beneficiaries. 3,000 yung matatanggap nila, pero nag-antay sila ng 5 buwan. Kailangan pa ba nilang antayin na maglindol sa lugar nila bago nyo i-release?
Sen, hindi.
O kailangan pa ba nilang pumunta ka doon bago nila i-release? Alam mo, to Director Marie Angela Gopalan, alam niyo ma'am, sa panahon ni dating Pangulong Duterte, walang pinipiling pagtulong noon, no? Kung kailangan ng social amelioration program, pinapahanap niya, kinokontak niya ang LGUs. Dapat walang duplication, walang iiyak na walang mabibigyan. Walang pilian, walang halong politika yan. Lalong-lalo na po sa panahon ng pandemya. Makakatanggap ng ayuda. Walang politika noon. Alam ni Senator Imee yan. Dahil siya po ang chairperson ng social justice nung panahon yon. At ma'am, kahit na si Ma'am Imee, meron po siyang kanyang sariling initiatives or amendments. Kung ano po yung kanyang gustong ito patulungan at ng mga lugar, panahon ni Pangulong Duterte, walang bawal sa kay Senator Marcos. Lahat po'y pantay-pantay. Walang bawal kay Senator Joel Villanueva. Walang bawal kay Senator Angara. Walang bawal kahit kay Senator Hontiveros noong panahon yon. Binibigay po sa kanila dahil tulong po ito sa mga mahirap nating kababayan. Alam po yan ni Senator Imee. Even during the last few months ng administration ni Pangulong Duterte, lahat ng ni-request ni Senator Imee Marcos, ni-release po ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Bakit ngayon pinipili? Kasi tulong yun sa mga mahirap. Sec Rex, wag niyong gamitin tong opisina niyo sa politika kung may plano ka pa sa politika.
Eto ha, marami po ang mga nagrereklamo ngayon ha, na yung pumupunta sa Malasakit eh, sinasabihan sila na wala daw budget.
Bakit ganun? Depende ba yan sa lugar? Kasi dito naman sa amin, wala naman, di ba? Wala naman. Dito sa Davao, wala naman. Walang problema sa Malasakit. Bakit sa iba? Walang budget. Bakit ganun? Di ba? At eto ha, sa panahon din ni former President Duterte, eto talaga. Sa panahon ng pandemic ha, sinasabi nila na ganito, ganun, ganyan. Pero alam nyo, sa panahon ng pandemic, ang daming ayuda. Ang dami, ang dami talaga. That time, parang hindi mo siya pinoproblema kahit pandemic ha. Siguro, hindi naman sa ano ha, dahil ba sa nagtatrabaho yung asawa ko sa gobyerno. Kasi that time, walang loan deductions, tapos buo yung sahod mo, tapos may mga ayuda pa na binibigay ng gobyerno. Tapos eto lang din ha, share ko lang din ha. Last year, meron akong na-feel na meron akong shortness of breath. So nagpa-check up ako sa public hospitals. Kasi sinasabi nila na dito sa Pilipinas, dito sa ano, parang ginabaliwala lang daw ka. Pero sa experience lang din namin ha, sa pamilya namin, ever since din naman, na last year pumunta ako sa hospital kasi meron akong shortness of breath. So, merong binigay sa akin ng doktor na kailangan ko magpa-ECG, kailangan ko magpa-blood test, mag-fasting ako, baka meron akong diabetes, like, meron akong mga laboratories doon. So, sabi ng yung naglista ha, na pumunta ka sa Malasakit, nasa labas lang. So, pagpunta ko sa Malasakit, pirma lang agad. Pagkatapos in-interview niya ako, ito ma'am, ganito. Pangalan niyo, ganyan, ganyan. Trabaho ng ganito mo, ganyan. Tapos, perma na. Tapos wala ka nang babayaran. As in, kahit piso, wala po. As in. Yun talaga yung maganda sa Malasakit ha. Malaking tulong po talaga sa Malasakit. Tapos yung papa ko na hospital siya kasi na ano siya, na heart attack siya. Yung ganun. Wala din kaming binayaran kahit piso, promise. Wala kaming binayaran. Meron mang mga gamot doon. Meron din kaming naka-free food mi sa kuan sa medicine din ng anak ko ha, ng papa ko doon sa hospital. Meron din kaming, di ba merong resita, tapos ibigay mo lang doon sa ganito na window, ibigay mo lang yung resita, bibigyan ka nila ng gamot. Doon yun ha, libre po yun. Di ba? Ang ganda ng ganong programa. Di ba? Nakapag-benefits po talaga yung mga katulad naming mga ano, mga mahihirap. Di ba? Like ganon. At saka, ang maganda talaga sa Malasakit, marami siyang natutulungan. Di ba? Bakit ngayon yung DSWD na yan, yung Tupad, AICS din yan, yung AICS, bakit pahirapan? Bakit parang pinipili lang ninyo? Di ba? Di ba napaka-questionable na ganon? Salamat naman kay Senator Bong Go at inilabas niya kung ano yung mga pagkukulang ng mga tao dyan, di ba, sa programa na yan, di ba? Kung bakit ganyan siya kahirap ang pag-release ng mga ayuda, di ba? Ang tagal na, di ba? Tapos pwede lang pala dublehin.
Diba? Nadoble na siya kaya naa na po'y another disaster. <laughs> Parang ganun. Anong nangyari? Diba? Nasaan yung 4 o 5 buwan na paghihintay ng mga bibigyan ng ayuda? Diba? Asan yung pera? Asan yun? Diba? Sobrang ano, sobrang napaka ano niya, napaka na-disappoint yung mga taong bayan sa mga ganyan na programa na parang binabaliwala lang sila. Ganon.